Yo, what's up mga cottage? Magandang hapon muli sa ating lahat. Ayan, panibagong araw, panibagong update po tayo. So, andito tayo sa may Leon Garcia mga cottage. At ito, tingnan po ninyo kung ano po yung mga napalaking pagbabago talaga. Yan, oh. Napakataas na ng tambak. Pinapantay na po nila kung saan po yung level po ng kalsada. Yan. So dito banda mga cottage, yung kalsada po ay mataas po yan kasi yun nga po. Kapag may ganito, kapag may minor bridge, parang mataas po yan siya ng kunti. I-compare po ninyo kung yung pahaba na po pa sa unahan na kapag walang minor bridge ay pantay po yan lahat. Yan, so si Sir. So bagong lahat, mega shoutout pala sa lahat ng mga solid supporters natin. So pasensya na po na ngayon lang po tayo nakapag-update muli. Yan. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sa mga baguhan po dyan, yan, sana po ay pasuporta po Titotanz TV. Yan, maraming maraming salamat. So paki-comment down below na rin mga cottage ha, para alam natin kung saan po kayo naroon. Boss, ay nga po. Taas-taas na tayo, no? Nagbuhat na mo kung dito katong sa IBM?
Oh, buhat na.
Nagbuhat na, no?
Oh.
So yan, salamat ha. So doon banda mga cottage, may ginagawa sila kasi na ganyan, no? Yung para lang po makatawid po sila. Kasi doon sa dulo po nila mga cottage, yung package nila. Kasi yun ay tinambakan po nila para magdugtong. So tatanggalin po yun nila at gagawan po lang nilang ang ganun na uri po. Kasi gagawan po doon ng box culvert. So maya maya pagkatapos dito pupunta natin doon sa kanilang dulo. So yung kwan pala dito mga cottage, no, parang inuna po muna nilang pinantay yung lupa, yung kanilang pagtambak dito bago siguro nila ilalatag itong girder dito sa ginagawang minor bridge. So yan mga cottage. So, si Bossing, mega mega shoutout. Matagal-tagal din na hindi tayo nakabalik dito. Siguro hindi tayo nakakamali, mga 20 days na siguro. <laughs> Yan. So isa sa mga dahilan kasi talaga mga cottage yung nahirapan tayo kung saan tayo kukuha ng pamasahe. Yung gastos natin araw-araw. Yan. So si Bossing mo nagpapatag. So ito yung sinabi ko, mataas po yan siya. Pag doon na sa unahan, pababa na po yan.
At napakasama po ng panahon. Kanina pa po ito umuulan. Tapos tawag niyan mga cottage, mawawala, umuulan na naman. So ganun po yung kuwan ng panahon ngayon. Tawag niyan, yung bagay nga na iyang kuan karon ba? Iyang timpo. Yan oh. Ulan na naman. Ahay. Hirap nang maka-update ng ganito. Yan. Ngayon po ay low tide. So ito na mga cottage, napakalaki na po ng pinagbago dito banda. Na, yun na nga. At ang ulan ay malakas. So, paano po ito mga cottage? Paano po tayo sisilong nito? So yun mga cottage, sa tamang-tama talaga. Timing, napakalakas po ng ulan, no? So ito na nga, nilagyan na pala nila nitong itong I-beam na para po talaga mas matibay po mga cottage. At yung daluyan po ng tubig ay itong dagat. So labas-pasok dyan banda mga cottage. Yun. So mas pinakuha nila mga cottage, mas kumbaga gipakipot lang ba. Wala kay nilagi para katong niaging adlaw nga mas layo kayo ang lawak aning dire sa kaduha nga package. So ngayon po mas malapit lang. So yun nga po, yung gagawing box culvert dito ay hindi naman ganun kalaki, parang double barrel lang sa tingin ko. Yun. So doon po yung may R. Castillo segment. Yan. Ay, shout out. Yan, shout out sa mga bata. Yan, shout out. <laughs> Yan mga cottage, babalik na po tayo kasi yun na, umulan na. At Naabutan po tayo. Sisilong lang po tayo mga cottage. Pagpatuloy natin kasi yun nga po hindi pa natin na-update muli. Pagdugtong po sa pagbuo ng ginagawang flyover dyan po sa may Santa Ana Wharf. So pagkatapos dito sa segment na to, sa isang package na to, ay i-update naman natin dyan banda sa loob. Yan o. So, napakalaki ng pinagbago. Kasi nga po din ay matagal-tagal din na araw na di tayo nakabalik dito. So ito nga po mga cottage, minsan dalawang uri po ng reklamo talaga kapag nagtatrabaho tayo. Yung ulan at saka yung init. <laughs> Kapag umulan naman, reklamo tayo. Yan. Kapag mainit, reklamo din. <laughs> So yun mga cottage. Yan oh, napakaganda na pala ng itong Leon Garcia. Mga cottage. So, sila boss. Yan, si boss. <laughs> Brendo yan. Boss, ang hapon. <laughs> Oy, shout out, shout out.
Shout out ko sa akong ipangutangan niya, paabot lang mo.
Apit na, apit na.
Apit na.
Sa taga Binukayan da.
Yan, shout out.
Ana ko sa Davaocoastalroad. Lagom-lagom na.
<laughs> Ano yun? Pero na kwarta, ano, lagom-lagom, pero na kwarta.
Na, Way kwarta yapon.
Yan, shout out sa taga Maragusan.
Otro pa mo kwarta.
Sige maluoy dia.
Ano yun?
Maluoy niya, pang gasolina lang.
<laughs> Ito. Ano rin si Watchman diri ah? Wala kay bantay dito?
Wala. Wala pa wala.
Mo. Baligi kuan ka diri ah. Yo, what's up mga cottage? Magandang hapon. So, yun, pagpatuloy natin kasi nga po kanina medyo malakas-lakas yung ulan. So, ngayon biglang huminto. Yan. So, yan, ulit ko itong mga tambak po nila. Ay kanila na po itong piniprepare po para mapantay na po itong kanilang pagtambak dito. Yan. So doon po sa unahan pala, hindi ko na ipakita, hindi ko na ipasilip yan, no. Yan po yan sa may yung package na yan. Sa Vicente Lao po yan, Vicente Lao Company. So, dati kasi barge yung ginagamit nila sa pagkuha, sa paglagay po ng mga bato. Yan. So ngayon parang hininto ata nila yung paggamit po ng barge. Yun. Kaya po nakalagay po yan dyan. Inilagay lang po yan kasi yung barge nila hindi po makakadaong or hindi po makalapit sa ginagawang Davao Coastal Road. So biglang umulan naman muli. Ay, buhay, sobrang swerte. Yan. So mga cottage, so itong kanilang ginawa dito sa kabilang gilid ng paggawa po ng line canal. Yan. So parang lumakas pa ata mga cottage yung ulan. Yan oh. So punta tayo doon sa unahan. So samahan niyo ako, let's go. Yun mga cottage, sa patuloy natin. Yan oh. Itong tambak po na pinataas na po nila mga cottage. Kasi yan nga po, ipapantay pa yan kung gaano po kataas yung girder. Yan, pantay po yan sila. So baka mga ilang araw ngayon mga cottage, yung girder po ay darating na. So hindi po sila gagawa ng girder dito, kundi po ay bibili na lang po sila. So, sa tingin ko kaya po mga cottage, kasi doon po sa may boulevard, itong Mac Builders o at itong nag-subcon yung Senyang Company, ay sila po yung gumawa doon po sa may boulevard. So dito sa tingin ko kaya hindi sila nakagawa dito kasi maliit lang po yung area. So, yun. So bumili lang po daw sila. Yan. So yung isang girder mga cottage, mahigit po yan 1 milyon yung halaga po. So yun. At tuloy-tuloy tayo hanggang matapos po itong pag-update natin. Sayang po kasi yung oras kasi nga po hindi tayo maka-update ng maayos. Shout out Titotanztv. So ito na nga po, at unti-unti na talagang tumataas yung kanilang pagtambak. Manhole. Ayun, may nakalagay na tawag niyan, na Cyclone War. So napakaganda. At nilagyan din nila ng kulay. Uy, boss, ay nga po. Bagay ko diri ha. Yan, shout out sa mga. Kuman ang trabaho?
Oo.
Kuman na. So tapos na mga cottage, mag alas 4 na kasi. Yan. Ay.
Boss, ay ko dire. Salamat. Yan ah. Ay, sarado. Di ba tayo masirado? <laughs> Salamat ah. Yan, salamat. Yan. So, dumaan tayo dyan mga cottage. So, maraming maraming salamat sa Mac Builders Company. Yan. So, isa sa mga dahilan mga cottage kasi kapag tuwing hapon din, timing yung ulan. Kaya po ay hindi tayo nakakapag-update ng maayos. So baka by March, baka kasahod tayo. Yan, so may pangka naman tayo mga cottage, may panggastos na naman tayo sa pagbablog natin. So dito yung pinakaunang medyo natapos na itong Relay Company na may habang 120 meters. So doon magsasimula yung sa boundaryhan po ng map at hanggang dito. Hindi tayo nagkakamali, 120 meters po mga cottage yung haba ng package na nakuha nila dito po sa may Leon Garcia, Agdao, Davao City. At tong Relay Company, yung sa dyan sa may Roxas Rotonda, so sila po yung gumagawa. So yun po yung kanilang tatrabuhin, tatapusin na naman mga cottage para yung doon sa may boulevard, kaya matatapos na talaga. Yan. So yun yung update natin. At palakas ng palakas po yung ulan. So hindi talaga tayo makapag-update ng maayos. But yan, tuloy-tuloy pa rin. So maraming maraming salamat at hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat pala sa lahat ng mga solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers. Mag-update pala ako sa second part dyan sa may ginagawang pagdugtong po ng Coastal Road at itong ginagawang flyover sa loob po ng Santa Ana Wharf. Sa solid supporters natin, solid viewers, solid subscribers, kay Ma'am Esperanza mo, so matagal-tagal din hindi natin nakapag-shoutout sa kanila. Kay Mama, kay Sir Leopoldo Senega, Sir Patrick Earl, yan, kay kanino pa ba? Kay Sir John Emphasis, mega mega shoutout. Yan, kay sa Esperanza family, yon. Ay sa De La Cruz family, mega mega shoutout. Kay Ma'am Kumala Bryce, mega shoutout. Sa lahat po ng mga solid supporters natin, solid viewers, at sa lahat po ng mga nagko-comment, yan, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please pakisupport po ng aking YouTube channel. Maraming salamat at hanggang dito na lang. Bye-bye na.